Ay, sa kusina ulit, guys. Dito tayo sa kusina. Kukusina naman tayo. Magkukusina tayo ulit. Magpe-prepare muna tayo ng lulutuin. Prepare muna tayo lutuin, guys. Sipag naman ang baby niyan. Prepare muna tayo ng luto ng hapunan. Ng hapunan, guys. Ayan. Chachap daw tayo. Ano to? Panglutong Ayan. Luto tayo ng kaunting gulay, guys. Chop suey daw ito. Chop suey daw tayo, guys. Ayan. Kikita ba ako? Hindi ako nakikita. Kaya makita ang lola. Ano ba yan? Ano ba yung posporong to? Pasaway. <laughs> Pasaway itong posporo.
Pasaway itong puspuro. Ito tayo ng chop suey. Ay, hindi. Palalambutin ko muna itong baboy, guys. Ayan. Palalambutin muna natin. Ayan. Lalambutin muna natin yan. Palalambutin muna natin yung karne. Pag yun malambot na, saka natin gigisahin. Palalambutin muna natin ito.
Wala na bang ibang basahan doon na mamalaki?
Punas lang. Kuha ka doon sa ilalim. Doon, doon sa ilalim dyan, oh. Ay, nandun sa taas. Doon sa may T V. Yung punda doon, doon sa dulo ng T V. Doon sa may saksakan. Taas! Malambot yun, tama-tama. Di ba, T V, doon sa dulo. Sa may sapatos lagayan. Dali! Aray! Ay, naku, diyan sa dulo! Di ba may T V, pinakadulo?
Kita mo na?
Ito ba parang lalagyanan ng unan?
Oo.
Ito ba?
Parang punda. Yan. Basahan na yan.
Wala na ba to?
Mm. Yan. Luto na, guys.
Para maganda sa birthday mo.
Wow. Malinis yung apo ko. Ano ba yan? May tao. Yan, may tao. Dali lang. Dali lang, guys. Ay, patay na mo yan.
Record daw yan.
Dali lang. Ano ka, malapit lang yan. Dali na yan. Di ba, bebe ko?
Yeah.
Oh. Naglilinis ang bebe ko. Very good yan, bebe. Naglilinis ang buday. Naglilinis ang buday. Naglilinis ang buday.
Makaano na ba ako? Wait lang, may kuko.
Akin na. Kabukas ba? Ay, nagbigay ka. Wala. Madali lang ang linis siguro. Oh, nine thousand six hundred na.
Ilang araw? Limang araw?
Pasalamat ka, may ganyan ka. nine thousand na. Wala tayong live yan.
Noon tagal, magdadalawang buwan ako bago makasahod.
Eh, paano ngayon? Nag-iikot tayo. Dati kasi hindi.
Tagal, tigil-tigil naman ako.
Eh, bukas, lalayas ka na naman. Luluto ako ng gulay, guys. Patis. Nangangati ako. Paminta. Paminta, guys.
Papamagitin ako tomorrow.
Ano yung pag
Kaya ka na dito, bebe.
Kunin mo dun.
Ano ito, ayusin ko yan.
Di ito, pwede, pwede ko na ito basahin.
Wag, may makina yan. Hindi pwede basahin yan. May baterya yan. Makuryente ka dyan.
<laughs>
Hindi pwede basahin yan. Buhat yan.
Semento?
Punasan mo lang.
Wag lang. Ito, braso.
Akin na yan. Akin na yung isa. Kanina ko pa yan hinahanap eh.
Kanina pa hinahanap.
Ngayon, nawawala.
O, lalo naman nagkakalat ka.
Okay lang yan.
Pamunas lang yan, hindi na ano. Lalo mo pinakalat yan.
Yan, oh.
Yan. Pinahirapan ko ng sarili ko eh.
Pinahirapan mo sarili mo. Wow, sarap. Lara. Dapat nga ito may kinsay. Lasang-lasang tuksoy. Sarap, sarap. Tikman nga natin. Kumalasahan. Parang tabangan ako.
Huwag mo na alaw, damputin mo sa ano.
Ano sumasama?
Yung kakalat yung ano, lagay mo sa dustpan. Kakalat palalo. Bukas may ano uli kayo, practice?
Hindi, sa Friday.
Ah, Biyernes uli.
Madami kasi kami eh.
Ay, ganon. Kaya parang palitan.
Hmm, five hundred kami dati.
Dami.
Yo.
Puso ko'y sumi. Ayan na guys, luto na. Luto na guys. Luto na ang Chicken Chop Suey. Hindi ko alam kung natatabangan ako o ano. <laughs> Walang panlasa ko eh. Walang panlasa. Pero kung may ano to, parang kinsay. Mm, sarap na. Mm, sarap na. Okay na. Masyuso na. Masyuso na. Ayan na guys. Ayan na, luto na. Tapos na guys. Bye-bye na.